Kylie Padilla, inaming may lalaking nagpapasaya na ng kanyang puso. Recently lamang, inaddress na ni Kylie sa TikTok video ng celebrity fitness coach na si Francis Simon ang usap-usapan tungkol sa kanyang non-showbiz boyfriend na nakitang kasama niya sa mall. Sa naturang video, tinanong ni Francis kung sino nga ba talaga ang lalaki na kasama niya sa mall. At agad na sinagot ni Kylie ng quote-unquote, "Yung nagpapasaya sa puso ko." Sunod namang nagbiro ang aktres at sinabing parang kamukha nga nito ang celebrity fitness coach na si Francis. Samantala, hindi naman pinangalanan sa video ang misteryosong lalaki, pero ayon sa mga report na ito ay ang tattoo artist na si Gino John Simon or Simon. Sa isa pang TikTok video, tinanong ni Francis ang aktres kung ano ang thoughts niya tungkol sa Simon experience at sinagot ito ni Kylie ng unforgettable. Matatandaang hindi ito ang unang pagkakataong nakitang magkasama sina Kylie at Gino dahil recently lamang ay ilang beses nang nakita ang tattoo artist sa IG account ng aktres.